Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para humingi ng mapayapang pagtulog. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal at hingin natin ang patnubay ng Diyos upang makamtan ang isang mahimbing at mapayapang pagtulog. O mahal na Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa inyo na may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Salamat po sa lahat ng biyayang inyong ibinigay sa amin ngayong araw. Sa gabi pong ito, kami po ay humihingi ng inyong patnubay upang makamtan ang isang mapayapang pagtulog. Panginoon, kami po ay nagpapakumbaba at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkakamali at kasalanan. Nawa ay inyong linisin ang aming mga puso at isipan upang kami ay makatulog ng may kapayapaan at kapanatagan. Patnubayan niyo po kami, Panginoon, sa aming pagtulog. Sa aming mga pamilya, Diyos, humihingi kami ng inyong proteksyon at gabay. Naway ang bawat isa sa amin ay makatulog ng mahimbing at magising ng may bagong lakas at pag-asa. Ang inyong pagmamahal naway siyang magbigay ng kalakasan at kaligtasan sa aming lahat. Sa aming mga kaibigan at komunidad, ipinapanalangin namin ang kanilang kapayapaan at kaligtasan. Naway ang inyong pagmamahal at awa ay bumalot sa kanila at magbigay ng kasiguruhan sa kanilang mga puso. Patnubayan niyo po kami upang maging ilaw sa gitna ng kadiliman at inspirasyon sa aming kapwa. Sa aming mga trabaho at gawain, Panginoon, salamat po sa lahat ng oportunidad at hamon na aming hinarap ngayong araw. Naway makatulog kami ng may kapanatagan at pagdating ng umaga, kami po ay muling magising na may bagong lakas at sigla upang magpatuloy sa aming mga tungkulin. Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan niyo po kami sa aming pagtulog. Naway ang inyong mga plano at patnubay ang magdala sa amin sa tamang landas. Bigyan niyo po kami ng lakas ng loob upang magpatuloy at abutin ang aming mga pangarap na ayon sa inyong kalooban. O Diyos, sa bawat gabing dumarating, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong patnubay at proteksyon. Naway, ang inyong pagmamahal at biyaya ang magdala ng kalinisan at kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat.
Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong walang hanggang pagmamahal at awa. Naway patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa gabi para sa mapayapang pagtulog. Naway patuloy tayong patnubayan ng Panginoon sa bawat araw na dumarating. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.